Oh, ayaw.
Oo.
Mahirap.
Oo.
Oh, mahirap, mahirap.
Medyo may
Oh. Hello, hello, hello mga trip! Good afternoon! five thirty p m dito sa Kuwait. Pero madilim na mga katrip. Ngayon nandito tayo sa Blajatseaside. Pupunta tayo ng seaside. May mga bagong pasyalan na naman ngayon dito sa seaside. Dito lang, ang hirap lang kasi tumawid dito sa lugar na to. Dapat, dito kasi yung bus stop. Yan. Sa tawid ka dyan, dapat magkaroon dito ng overpass for pedestrian. Pedestrian overpass. Tama ba ako? Yan, punta tayo ngayon dito sa seaside mga katrip. Kasi dati, yan, kinlos na nila dyan. Parang pinaganda na kasi nila yung, yung Blajat dito sa seaside. Pwede nang pasyalan, kaya bisitahin natin. Nung pumunta kasi kami dito, hindi pa siya ganun kaganda. Uh, open lang siya. Pero ngayon parang marami na yata silang nilagay para mapasyalan ng mga tao. Uh, may panibagong spot na naman po tayo nakita para pasyalan po. Pasyalan ng mga tao dito sa Kuwait, lalo ng mga Pilipino, para makapag-relax po kayo. Sana ma-enjoy nyo po tong vlog na to at makapagbigay po tayo ng kaalaman sa inyo mga katrip. Medyo madilim na kasi nga five thirty. five thirty madilim na dito kasi nga dahil sa weather, dahil uh, taglamig na ngayon. Pero pag tag-init yan, kahit six o'clock, six thirty to seven o'clock, medyo maliwanag pa dito. Blajat Street. Dito yan sa Salmiya. And parang nilagyan na rin dito nila, dito nila ng ito, nakasemento na. Parking siguro to, hindi pa tapos. Yan, malawak pa na na parkingan. Pero semento na to. Dati kasi puro buhangin to mga katrip, ngayon semento na. Siguro baka oh, ito rin. Kasi buhangin pa yan eh. Siguro masimentohin din nila yan. Yan. Tingnan natin kung anong pasyalan dito sa Blajat. And then may, ayun, may ilaw-ilaw na rin doon. Salt. Parang malaking restaurant yan. Oh. Bago yan mga katrip. Tingnan natin. Puntahan natin mamaya. Ayan pa pala oh. Ayan, sarado pa yan. Siguro pagdating ng ilang, hindi natin alam kung kailan mag-open yan. Parang restaurant din. Tingnan natin kung kailan mag, mag pag, siguro pag nag-open yan, mas maganda na kasi liliwanag pa dito.
Meron din ng pabala. Ano kaya to? Ah, okay. Swimming in this beach is not allowed beach after eight P M. After eight P M, hindi pala pwede mag-swimming. Siguro pwede mamasyal pero maligo hindi. Yan. Ayan mga katrip, para ito na naman yung bagong pasyalan dito sa Blajat, Salmiya, para sa ating mga Pilipino at sa lahat ng lahi. Syempre, eh, napakaswerte itong unang restaurant dito. Kasi dinidevelop pa lang itong mga katrip. Wala pa halos. Wala pa yung isa, yan dyan, ginagawa pa lang yan. And then wala pa talagang mga establishment dito. Ito pa lang nag-iisa. Yan, mga sisiyaan, coffee. Ang pangalan ng restaurant is Salt. Kaya uh, swerte siya ngayon. Wala pa siyang mga competitors, kumbaga. Pero pagdating ng panahon, dadami na yan dito at gaganda pa itong mga katrip. Yan, dami din ibang lahi. Pero syempre, iwasan din natin yung pag, ano, yung camera sa kanila. Pero dito na tayo sa gilid-gilid. Yan, ang ganda. Ito mga pasyalan dito. Wow. Ito mga katrip, ganda. Yan. Tapos, syempre sa labas, parang bago pa rin. Wala, hindi pa ginagawa pa rin pala siya. Yan. Pero may mga customer na rin. Pero tuloy pa rin sila paggawa. Pero maganda. Meron din sport dito. Meron din table tennis. Ayan, may mga ano rin. Gusto maglaro, may table tennis din siya. Ito. Ito yung Salt. Ayan. Ayan. Salt Zero. Ang ganda. Ayan o. Eh, symbol pa nila yung table tennis doon. Ayan, ganda. Ayan. Wow. Tapos syempre, ito yung dagat. Ayan. Ayan, mga pwede ka mamasyal dito. Maganda din dito pag umaga yan. Tingnan mo yan. Sa ngayon, wala pa masyado talaga. Ito pa lang talaga na siya. Nag-iisa pa lang restaurant dito. Pero lakad tayo dun sa kabila mga katrip doon. Ayan, kasi along seaside pa rin yan. Tingnan natin doon kung, mas, kung may mga restaurant din doon. Medyo maliwanag din kasi. Come on, let's go! Yan mga katrip, nandito na tayo. Nasa kabilang part na naman tayo dito sa Blajat Street. Ngayon, ito maganda dito kasi yan, mas maliwanag na. And may mga restroom din dito. Merong ladies, meron din pambabae, meron panlalaki. And yan, may mga cottages sila. Pero yan mga katrip, kailangan mo arkilahan yan. Hindi ko lang alam kung magkano yung rent dyan.
Kaya titingin tayo dun sa may ano. Meron kasi ditong uh, uh, ticket booth na nakalagay. Tatanong natin kung magkano at kung ano yung pinaparentahan nila. Sa ngayon, napakaganda dito mga katrip kasi bago pa siya and malinis. Syempre, at uh, bago pa sa paningin natin. Bago pa sa mata. Ayan o, may yan. Tingnan mo, may arko na siya and may pangalan siyang Blajat. Kasi Blajat, Blajat Street to, kaya yun, Blajat. Nakalagay yung Blajat na pangalan. Yan. Yan mga katrip, let's go. Punta na natin yung ticket booth dito para malaman natin kung ano yung pinaparentahan nila.
Ayan mga katrip, tinanong natin yon, yung sa photo booth, ah, sa booth, ticket booth nila, bakit may ticket booth dito? Para daw dun sa sunbed, five K D per person. Tapos, pag gu-, sinong gusto maglaro ng, ah, volleyball, five K D per hour. Yun pala yon. Siyempre may mga restaurant din dito. May small McDonald's, ano, bot lang McDonald's. Ang dami dito. Ah, shawarma. Ah, may shawarma dito. Ah, shawarma, shawarma. Hindi ka rin magugutom kasi may shawarma siya. Tapos yan. Ano naman to? Blajat. Blajat lang. Hindi ko lang alam kung ano yan. Yan. Kaya sulit dito pag namasyal kayo mga katrip, maganda dito. Alam niyo yung marina? Ayan. Pero ito bago. Kaya mag-enjoy din dito. Dalhin nyo rin mga chikiting nyo. Kasi may mga free naman dito na palaruan. Hindi naman lahat may bayad. Pero syempre maraming restaurant dito. Mga maliliit lang. Nakaboot-boot lang ng mga, uh, restaurant. Haba nito mga katrip, pwede ka maglakad hanggang doon. Haba nalalakaran natin dito. Pero exercise na rin. Ayan, pag pumunta ka naman dyan sa dagat, iikot ka dito. Pero dito tayo daan. O, tingnan mo ito. Mayroon na naman silang bagong itatayo. Ano kaya to? Ayan. Yan mo, parami ng parami. Ibig sabihin, mula doon, yung dating Burger King, hanggang dito. Ang haba pala nito mga katrip. Kaya pag pumunta kayo dito, pwede kayo mamasyal, pwede kayo maglakad-lakad, pwede kayo magpicnic, mga kaibigan. Tapos kapag may naligo, may lifeguard din doon. May watch, ano siya lo, life, uh, tawag dito, watcher para sa dagat, lifeguard.
Tsaka malinis pa siya. Hindi pa siya masyadong use kasi nga bago pa. Malinis pati, naaalagaan pa. Tingnan natin ito nakalagay. Ito. Kuwait from here. Kuwait from here. Kuwait from here. Yan. Iikot yan doon. Hanggang doon kanina. Ayan, may mga nagmi-meeting dito. Siguro mga sa ano, ano, isang team. Coupon Market. Ang laki ng salamin, oh. Ayan, oh. Siyempre, mag-shades ka dyan. Ayan. Tapos, meron din dito, ayan, oh. Hindi ko lang alam kung magkano yan. Para sa mga bat. Ah, volleyball. Volleyball din. Kaya lang nasa ano, tawag dito. Parang waterbed. May hangin. Ayan. Bosa ball. Bosa ball. Ayan. Tatanong natin dito mga katrip kung magkano yan. Ayan. Hello my friend. Okay. How much there?
One hour twenty-four K.
twenty-four K D.
هذا ملعب مال basketball، آه volleyball، بس هذا team.
Bal volleyball, ah? Team ada. Mungkin ada twenty-four. Ah, mungkin. twenty-four.
هذا twenty-four، هذا ten people، twelve people، هذا team
Yeah, yeah, yeah. Team. Yeah. Okay, twenty-four K D, one hour.
one hour.
Ayan mga katrip, may maglalaro ka din volleyball. Kaya lang mayroong hangin. twenty-four K D, ah, one hour. Pag dose kayo, ah, twenty-four kayo, twelve twelve or ten ten, twenty, twelve twelve, twenty-four, parang one K D lang each. Ayan. Tagwa one K D, pwede na. Enjoy lang, basta marami kayo. Pero kung kukunti, syempre wala. Dapat maramihan. Ayan. Pero dito, syempre nandiyan pa rin yung, hindi pa rin nawawala yung, yung ano talaga na nasa dagat ka kasi mga buha-buhangin pa rin. Mayroong part na may semento, may part na puro buhangin. Yan, ito buhangin dito, dito sa taas semento. Kasi nga para doon sa lakaran ng mga tao. And then, mafe-feel mo pa rin na nasa gilid ka ng dagat. Yan.
Dito may another arc na naman. Yung Plajat, itong Plajat. Ayan. Yan, Plajat pa rin yan. Tingnan yung mga katrip. Siyempre, may mga arko na ganito. Ayan, tingnan nyo. Mga bata, naglalaro. Ayan. Tapos yan, walang bayad dyan mga katrip. Dito sa gilid na yan. Mag-picnic kayo dyan, okay lang. Kumain, yan. Mga team, mga tawag dito, grupo, pamilya. Pwede kayo dyan. Pero pag ginamit nyo yan, ayan, yung may mga shades na yan, yan yung may bayad, yan. May bayad dyan. Pero kung didiretso ka lang dyan sa dagat, wala nang bayad dyan. Mas maganda dito pag, tawag dito ganito oras, dilim na. Siyempre, hindi mainit. Kaya lang ngayon, sobrang lamig kasi. Tsaka, pwede ka maligo, pero malamig talaga. Parang hirap din maligo sa sobrang lamig. Tapos dyan, highway na yan. Pag pumunta kayo dito mga katrip, pwede kayo mag-bus. Kunyari galing kayo ng Salmiya nine nine nine. Salmiya lang din naman kasi ito eh. Sa lang, actually yung daanan na yan, going Fahaheel and going Fa Salmiya. nine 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 kung galing kayo sa Fahaheel, uh, uh, Fahaheel, Mahboula, Mangaf, uh, Pintas. Pag galing kayo doon, nine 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 ang sakyan nyo para pumasok kayo dito sa Blajat Street. Tapos, pag galing naman kayo ng Farwaniya, kailangan double ride kayo. Sumakay ka ng seventy-seven, pagbaba nyo ng Salmiya, sakay ulit kayo ng nine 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 para dito rin kayo bababa sa Blajat Street. Okay. Yan. Hanggang dito lang yan mga katrip pala. Pero at least malaki pa rin siya, malawak pa rin. Kung lalakarin mo lang siya pabalik-balik, talagang mapapagod ka rin. Pwede ka rin mag-exercise dito, walking sa umaga. Tapos dalhin nyo yung mga kaibigan nyo, pamilya nyo dito. And sulit na rin. Gagastos ka lang naman dito kapag, syempre, pag kumain ka, wala kang dalang pagkain, bili ka ng pagkain, syempre gagastos ka. Pero kung mamamasyal ka lang, okay lang. Tapos, yan. May mga upuan. Ayan o. Upuan dito, pwede kang umuupo. Uh, muni-muni ka, kunyari mag-isa ka lang. Yan, pwede yan.
Tapos naman dito, can wash. Can smash. May mga palaro naman dito. Ito yung nakikita ko sa ano eh, sa TikTok eh, yung tab toss. Kaya lang hirap yata to sa ano, mahirap uh, <laughs> laruin. Ito, itong tab toss na to, kailangan, kasi pag pinaano mo niyan, hinagis mo yung bola na yan, malakas yung impact, babalik yung bola, akala mo mapasok, hindi basta-basta makakapasok yan dyan. Tingnan natin kung may maglalaro. Tingnan natin, may gusto maglaro. Magtatanong tayo dito, mukhang kabayan yung nagbabang. Ah, tawag dito, hindi pala yung cash na ibabayad.
Oo, magda-download siya tapos doon na bibili sa loob ng yung application, no?
Ah, meron din kayong barcode.
Tapos yung barcode na ano,
Ayan.
sponsor, T E C.
T A C Kuwait. Ah.
Tapos lalabas yung pagka nalagyan mo na ng pera, lalabas na po ng barcode.
Magka, ay, tapos dadalhin na lang dito.
Ini-scan na namin.
Scan na dito. Uh, T A C lang.
Hmm.
Application.
Paras ng Winter Wonderland, kay kailan,
Oo. Uh, uh, Pero magkano naman? Isang ganito.
two dinar and half.
Uh, two K dito din na rin hub. Yan yung presyo. Ayun yung price. Yan. Tube toss. Kaya lang mahirap yan ma. Tube toss. Parang mahirap yata <laughs> yan eh. Hindi basta-basta yan bro, no?
Mm, mahirap.
Oo. Pa pasubok ng isang bola. Pwede.
Kasi matalbog to eh. Rubber yan.
Ah. Yan, ang ano kasi niyan dyan, no? Ah, subukan natin mga katrip. Ah, ay. Ayaw, di basta-basta, hindi pumasok eh.
Rubber kasi.
Saka dapat may pektos, no?
Oh, may ano yan. Depende kung paano ka magbato.
Ah, kanan nga bro, kanan, kanan. Isa lang.
Mm. Mm.
Isa pa.
Ah.
Yan. Ah, mga katrip, pinasubok tayo, isa pa. Oh, ayaw. Oh, sir, salamat sa pasubok. Ano pangalan niyo, sir? Baka may gusto kong batiin sa Pinas.
And then,
Ah, hindi na, hindi na. <laughs> Okay, okay, okay. Okay, kabayan dito sa Kuwait, na, na sinubukan natin yung tub toss. Pero hindi siya ganun kadali. Ang hirap. Ito naman, ring toss naman to. Yan yung mga prices. Kaya lang, punta kayo ng T E C application. Doon kayo magbabayad. Tapos, bibigyan ka ng barcode. I-ano mo lang sa barcode dito. Ibig sabihin, wala silang hawak na pera. Marami dito. Hello, ma'am. Ito naman, goblet. Goblet toss. Hello po.
Magkano naman po dito, ma'am?
two point five.
two point five din. Uh, application din, no?
Oo, lahat.
Uh, isa lang to, T E C lang application.
Oo. May three K D, may two K D.
Ah, may three K D, two K D. Depende sa lalaruin mo. Ah, sige po. Ano naman po po ang price nito? Yan.
Ito po, yung tatlo. Kasi magka tatlong kulay din yan, tatlong ano din price.
Ah, di, basta may na-shoot ka dan, kahit ano lang.
Oo.
Ah, okay. Ah, doon sa may ano, ito, dapat doon sa may mga kulay na yan.
Sa puti, tapos orange, tapos yung pula.
Ah, okay po. Thank you po. Baka may gusto po kayong batiin sa Pinas. Panoorin niyo po. Ito po yung ano, Trip T V vlog po.
Ah, sige.
Baka mapanood nyo.
Ah, sige.
May sticker. Thank you. Thank you, kabayan.
Okay, thank you, sir.
Ito naman basketball. Ito maganda. May challenge to. May, may chance pa ako dito. Pero medyo malayo. Ayan. Slam down. Ayan. Ayan mga katrip. Magkano naman po dito?
Kasi hindi lang po.
Ah, two K D half dito ang basketball. Yung shoot po.
Tatlong bola po.
Tatlong bola din.
Ah, tapos isang bola lang po ma-shoot.
Tapos, isang, kung tatlo ma-shoot mo, ta
Hindi lang. Ah, one game po, one, ano, one try.
ah, one game, one price lang. Kahit tatlong bola yung ma-shoot.
Ah, ah.
Ah, okay po. Yan, two point five din to. Pero punta kayo ng application na T E C, bibigyan kayo ng barcode para makapaglaro kayo. Tama po ba?
Opo.
Okay, two point five yung basketball. Kung kahit makashoot kayo, basta isang game, tatlong bola, kung ma-shoot nyo yung tatlo, isa pa rin yung presyo.
Isa pa rin.
Uh, kung, kahit isa lang din ma-shoot nyo. Oh, may pag-asa. <laughs> Sige po, thank you. Thank you. Dito naman, milk milk charm. Ano? Yan. Marami mga kabayan dito. Ayan po. Shoutout po kayo, sir.
Shout out sa mga viewers ni Kabayan.
Oh, Trip T V Vlog po.
Uh, T V Vlog.
Trip T V Vlog.
Trip T V Vlog.
Opo. Saan kayo sa Pinas po?
Sa Bataan ako.
Ah, Bataan. Shoutout po yung pamilya nyo.
Uh, salamat. Shout out din sa aking mga ano.
<laughs> Ah, ito po. Ito.
Shout out sa aking mga ano dyan sa Bataan.
Salita ka.
Hi dyan sa mga tropa dyan, sa mga kamag-anak ko sa Abucay Bataan.
Ah. Yan, punta kayo dito sa Kuwait. Nandito yung tropa nyo.
Oo. Ayo.
<laughs> Pangalan nyo, sir?
<laughs> Arman.
Ah, Sir Arman, nandito.
Arman. Yes.
Ang ganda nito, no?
Oo.
Mabago to dito. Ilang, ilang buwan pa lang nakatayo to?
Sa ano pa lang to, bali tatlong buwan.
O, three months pa lang, no?
Tatlong buwan pa lang, oo.
Dati kasi wala pa to eh.
Mm.
Application dito. Ano naman po to? Ano?
Ito, may limang bola dito.
Hmm, magkano naman po?
Ang presyo nila, three K D.
So meron din silang tatlong bola, two K D.
Okay.
So ang laro nila, pag nashoot dito ng isa, isa lang, mashoot mo, meron ka ng ano nila, premyo, ng isang cow.
Kahit isa lang. Ah, okay. Ah, okay.
Oo.
Yan, isang ganyan na may presyo niyan.
Ayan ang mga ano nila, mga, uh, oo, sa limang bola, kahit isa lang.
Kahit isa lang doon sa limang bola.
Kung mashoot naman ng dalawa, tatlo, ang ano nila, rules, isa lang talaga ibibigay nila.
Ah, kahit ilan ba?
Isang one game, isang, oo.
Basta per game siya. Mm-hmm. Okay, isa o dalawa masushoot mo basta per game.
Mm. Oo. Oo.
Isa lang bibigay.
Mm.
Pwede po ba subok?
Ah, sige, try natin.
Ah, makikisubok ako mga katrip.
Ah.
Pero mahirap to.
Oo.
Ah, mahirap, mahirap.
Uh, medyo mahirap din siya.
Uh, kailangan saktong-sakto.
Ay, ano. Oo. Ah, sige, salamat ha.
Sige po, thank you po.
Salamat.
Ah, bigyan ko tayo sticker.
Ah, sige.
Ah, panood mo.
Oo. Ah, sige.
Yeah, Trip T V Vlog po.
Okay, salamat.
Ah.
Kabayan, ingat.
Thank you po.
Okay.
Salamat. Yan, meron tayong mga kabayan. Sir Arman, ah. Thank you, Sir Arman. Shout out sa inyo sa Bataan. Thank you po. Yan, manood tayo dito. Madam, pwede makatry isa lang? Isuso, try ko lang. I-ano ko lang dito. Makikitry. Isa lang. <laughs> Yan. Hindi, isa lang. Isang bola lang. Ay, malayo.
Anong channel mo, kabayan?
Ah, Trip T V Vlog po.
Shout out naman.
Bib, apo, bibigyan ko po kayo ng sticker. Kaya lang, hindi kaya. Halo. Oh. Mga katrip, hindi basta-basta. Maliit kasi yung ring. Ay, hindi, hindi, hindi kaya. Ah, shout out po kayo. Ito po.
Shout out kay ano, sa Cheng Vlog.
Ito po.
Huwag na, huwag na.
Ay na. <laughs> Ayaw mag-shout out? Okay. Shout, shout out daw sa Cheng Vlog. Okay po.
Ano lang.
Ah, shout out din po pala, paki-subscribe Cheng Vlog. Anong Cheng Vlog lang. Sige po. <laughs> Ilagay ko na lang dito. Sige po. Thank you. Kaya mga katrip, dito naman two point five yung basketball, three ball siya. Kahit ano, kahit makashoot ka ng isa, meron kang presyo. Ah, meron kang price na ibibigay nila. Pero hindi siya ganun kadali. Pero syempre challenge, kakayanin mo rin. Madami talaga siyang palaruan dito. Dami rin mga kabayan dito. Mga kabayan pala yung tawag dito, yung mga nagbabantay dito halos. Kaya ang ganda talaga na dito sa Blajat mga katrip. Try nyo pumunta dito, bagong pasyalan dito sa Kuwait, sa Blajat. Tapos Choco, Choco Melt. Pick up, order. Ayan. Pwede ka rin dito. May mga pagkain din. Kain, coffee. Ito naman, ano kaya to? Ah, parang fine dining. Little. Fine dining siya. Ayan, parang nasa ano ka, oh. Ganda, oh. Ayan. Tapos mag, uh, kunyari kakain ka dyan sa loob.
Tapos mga sa mga ticket booth, bo, uh, ibang ibang mga lahi naman yung naka, naka ano, nagbabantay. Ayan mga katrip, hanggang dito lang yata. Tingnan natin hanggang dulo muna bago natin ano tapusin yung vlog natin. Ayan, dito medyo madilim na. Siguro pag ano lala ah, papailawin kasi sarado pa pala yung mga ilaw. Yung poste, yung iba wala pang ilaw. Baka susunod lalagyan na nila ng ilaw yan para mas maliwanag na dito sa part na to. Kasi ito na yata yung pinakahuli. Yan. Last na yan dito mga katrip. Ah, okay. Tapos dyan sa loob, kung gusto nyo mag-relax-relax, may mga ano, meat smoke, meat smoking. Ayan. Tawag dito dyan sa loob, parang gusto nyo ng privacy. Yan, pwede kayo dyan. Yan, may ano talaga siya. Hanggang dito na lang yan. Yan. Tapos, kapag may mga sasakyan kayo, nandito lang din sa gilid ng parking. Ayan o. Parking lang din yan. Ayan yung parking. Ayan mga katrip, nandito na po nagtatapos ang aking vlog. Bagong araw, bagong vlog na naman po ang natapos natin ngayon sa araw na to. Thank you so much sa panonood and don't forget to like, share, and subscribe and click the notification bell para lagi po kayo updated. Thank you so much and God bless. God bless po sa ating lahat. Bye-bye.